Well, it's official, mga idol, nag-trade na nga ang team ng Los Angeles Lakers. Ngayong araw nga ay binalita sa atin ni Shams Charania, mga idol, the Los Angeles Lakers have agreed on a trade, sending D'Angelo Russell, Maxwell Lewis, pati na rin daw tatlong second round pick dito sa Brooklyn Nets para nga kay Dorian Finney-Smith and Shake Milton. Well, it is official, mga idol. Talaga nga namang may bago ng player ang team ng Los Angeles Lakers, hindi na maglalaro si D'Lo para sa Lakers. And well, let's talk about ito ang mga addition ng team ng Los Angeles Lakers nang dahil talaga nga naman sa trade niyang ito ay inaddress nila ang kanilang main problem pagdating sa depensa. Nang dahil kung hindi nyo kilala itong si DFS, Dorian Finney-Smith, ay siya nga, mga idol, ay ang typical 3 and D player. Si Finney-Smith nga, mga idol, ang kinakailangan na player ng Los Angeles Lakers this season nang dahil ang problema nga nila so far ay ang kanilang depensa. And by adding him, abay talaga nga namang ma-alleviate niya or mababawasan niya ang problema ng Lakers pagdating sa depensa. At hindi lamang yan, mga idol, nang dahil masipag din kasi itong player na si Dorian Finney-Smith. Kumbaga laging high energy nga siya, mga idol, pagdating nga sa kanyang paglalaro sa depensa. At hindi lamang panay depensa ang nilalaro nito ni Finney-Smith nang dahil pagdating sa 3-pointer ay siya naman ngayon season is shooting a career high 43% nga yan sa 3-point line. At siya rin, mga idol, ay isang playoff performer. At base nga sa statistics ay nag improve ang kanyang efficiency pagdating na sa playoffs. Kumbaga talagang nag improve ang kanyang paglalaro overall kapag nga high pressure moments na. So definitely, mga idol, a great addition para nga dito sa team ng Los Angeles Lakers. And definitely, positibo lamang ang maidadagdag ni Dorian Finney-Smith dito nga sa Lakers team. At ang isa pang ang player na kasama sa trade na ito para nga sa Lakers ay walang iba kung hindi itong si Shake Milton. At kung hindi nyo siya kilala, mga idol, ay think of him as mala Jordan Clarkson nang dahil siya nga ay offensive scorer off the bench. At nung nasa Philly nga siya, ayan ang talaga ang kanyang role nung nasa Sixers pa siya. Nung umalis lang siya doon ay medyo nag-struggle nga siya at dahil palipat-lipat din siya ng team. Pero ngayon ngang nasa team siya ng Los Angeles Lakers na kinakailangan ng off the bench scoring ay baka malaki din ang maitulong neto nga ni Shake Milton dito sa Lakers team. So definitely a great move nga para nga dito sa Lakers front office kay Rob Pelinka nang dahil sa trade ngang ito ay talaga nga namang matutulungan niya itong si Coach Redick ang team ng Los Angeles Lakers na mag-improve sa kanilang ang paglalaro dahil ma-address nga ng trade na ito ang most of the issues ng team ng Los Angeles Lakers na kanilang kinaharap sa pag-uumpisa ng season na ito. So definitely hindi lang ang mga Lakers fans ang excited sa trade na ito, pati na nga rin ang mga Lakers players at pati na rin si Coach Redick. Anyways, mga idol, kayo ba? Ano bang opinion nyo? Ano bang masasabi nyo dito sa trade na ito na ginawa ng Lakers? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.